Isa na namang kababalaghan ngayon ang nangyayari sa isang lokal na pamahalaan dito sa municipality ng San Simon, Pampanga. Maging ang pagpapanotaryo dito ng mga kontrata ng mga construction contract ay nabubugos din. Dito, ginisa ngayon ni Congressman Marcoleta si Engineer Bonus.
Hindi totoong tao yun eh. Kaya nga hinahanap natin kung sino yun sapagkat either ikaw yun o si Secretary George Carino. Kayong dalawa lang eh. Doon lang umiikot yung nagnunotaryo. Kasi uutusan mo yung namatay na tao, gagamitin niya sa sasakyan mo, after ten minutes, babalik sa'yo, notaryado na. Alam ko eh, may nagsabi sa akin.
At ano kaya ang gagawin dito ng Commission on Audit sa mga palsipikadong kontrata na ipinasok ng municipality ng San Simon, Pampanga?
Ngayon po, napatunayan na natin na itong mga kontratang ito, anim lahat, dumaan sa munisipyo ng uh, Pampanga, ng uh, San Simon.
Opo. Opo.
Anong gagawin ninyo?
If
Palsipikado lahat ang mga kontrata sapagkat it was notarized by a non-existent, fictitious, bogus individual.
Ayon pa kay Marcoleta, tila nag-amnesia na yata di umano si Engineer Bonus at nawala si Ping An's Construction at ipinalit ang Viking kahit may valid contract ito sa namayapa ng dating mayor.
Nagkaroon na ng amnesia si Engineer Bonus. Ipinalit niya si Viking, traders, whatever, pero ang nagnotaryo, isang bogus na abogado.
Totoo nga kayang hindi alam ni Engineer Bonus na itong pinanotaryo niya ay mga bogus at palsipikado na mga construction contract.
So, hindi mo alam na itong mga pinanotaryo mo ay bogus, mga palsipikado ng mga construction contract.
Uh, yung pong, ah, kaya nga po nagpapasalamat po ko sa Congress na at least nalaman ko po na dapat aware ako po sa pagnonotaryo ngayon. Ah, dahil nga po sa lumitaw na yan, ta- kaya po nagpapasalamat po ako.
Ngayon mo lang nalaman na hindi totoong tao si Oscar P. Colis.
Opo, ah, to tell you honestly.
Gusto mong maniwala kami sa'yo?
Kaya tara, panuorin natin ito.
Engineer Bonus, balikan kita doon sa kanina ay natumbok na limang samples ng construction contracts na dumaan sa iyong opisina. Yung lima na yon, sample pa lang yon. Marami pa akong makukuha. Iisa lamang ang nagnotaryo doon sa limang kontrata na yon, kasama yung kontrata ng Viking. Tama?
Honor.
Napatunayan na natin nung nakaraan ay yung kontrata ng Vikings na pinalit mo sa Ping Ans ay ninotaryo rin ni Oscar B. Colis. So kasama nung lima pa na pinakita ko nung nakaraang hearing, iisang tao di kuno ang nagnotaryo, si Oscar B. Colis. Si Oscar B. Colis is non-existent, bogus na tao kung sino man. Ngayon, ang itatanong ko sa iyo, sino ibang inuutusan mo na magpanotaryo doon sa taong yon? Kung tao man yon.
Actually, Your, Your Honor, uh, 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 being, being the B A C chairman po kasi, ang humahawak po ng mga documents is the B A C secretary.
Wala na yung actually, kasi hindi naman actual ito eh.
So, uh, look out ko po kung mga minomonitor ko po yung trabaho ng B A C secretary.
Sino nga nagpapanotaryo?
Actually po, yung pong uh, inutusan po namin kasi uh, through our B A C secretary, yung pong yung Romeo Dagdag.
Actually ka na kasi ng actually. Siya yung nagpapanotaryo.
Siya pong inutusan namin.
Oh. Nasaan siya? Nandito ba siya ngayon?
Actually po, uh, namatay po siya last year.
Namatay o pinatay niyo?
<laughs> Hindi po. Ah,
Kanino siya? Si, iyon ang palaging, Madam Koa, ano bang dates lahat ng mga kontrata na yon bago pa namatay yan?
sige. two thousand nine po.
Yung isa po na na-retrieve.
Kailan namatay?
Ay, hindi ko po alam kung
twenty twenty-three po.
July twenty-eight po yung notary po. Nung isa po, yung isa po, July twenty-eight po, twenty twenty po.
July? Ano? twenty?
twenty.
So namatay siya twenty twenty-three.
Yes, Your Honor.
Ngayon, palagay mo na namatay. Magkano ba yung average na cost ng pagnonotaryo doon sa mga kontrata na pinadaan mo sa ano mo sa opisina mo?
Actually po, hindi, wala po akong, ah, hindi ko po alam yung mga binabayaran nila kasi ang ginagawa po kasi namin, pag, pag nagpapanotaryo sila, ina-attach po namin yung I D ni Mayor na with specimen signature dun sa Xerox. Likewise, yung I D ko po, pin-, may pirma ng tatlo, uh, ina-attach po dun sa pag...
Pero ang sinasabi nyo nga doon, kayong dalawa ni Mayor personally appeared before Oscar B. Colis. Eh. Pero ang totoo niyan, yung mga I D lang ninyo ang inyong binibigay.
To be honest po, to be honest po, Your Honor, to be honest, Your Honor, hindi ko, uh, to be honest po, yung pong naging practice ko na hindi naman po ako pumupunta sa mga lawyer dahil uh, of, of my busy yung trabaho ko.
To be what?
Kaya nga talagang tinitingnan nga natin eh. Halimbawa na namatay na ito pero siguradong merong cost yung pagpapanotaryo. Hindi naman libre yun, di ba?
Ah, binabayaran po yun.
Oh. Attorney Canlas, ano, ano yung uh, average na sa San, sa San Fernando kapag ka ikaw ay nagpapanotaryo? Sino po ba yung mga buga? Where's the legal officer of the Sangguniang uh, Pambayan?
We have our provincial legal officer po, si Attorney Benosa.
Uh, can we can we extrapolate the average uh, cost of uh, having a document, a construction contract document notarized? Mister Legal Officer?
Yes, Your Honor. Uh, there's a schedule of fees, Your Honor, in uh, passed by the I B P uh, Pampanga chapter, if I may check, Your Honor, please. Preparation and notarization of uh, simple affidavit, jurat, five hundred pesos. Authentication of documents or statements, three hundred minimum or one hundred pesos per page, whichever is higher.
Ito, uh, attorney, uh, kasi construction contract, hindi jurat ito, eh, acknowledgements eh.
Yes. Yes, Your Honor. Acknowledge- Acknowledgement, Your Honor, is one five per doc.
So magkano yun? one five.
Yes, Your Honor.
So, attorney, attorney, Engineer Bonus, sa limang halimbawa na yon na kontrata na nino- ninotarize ni Oscar B. Colis at ninotarize niya rin yung uh, sa, sa Vikings, Oscar Colis din yon. So, anim na notarized construction contracts, construction agreement, times one thousand five hundred pesos, magkano yun?
Se- seven five po.
Oh.
Ay, nine thousand, sorry.
So, dapat ni-reimburse ninyo. Kasi kumuha kayo ng pambayad sa munisipyo, tama? Sapagkat ito ay gastos ng munisipyo.
Ang, ang, ang naging practice po namin, ah, ang, ang nagbabayad po ng notaryo, yung uh, contracting party. Hindi po ang munisipyo. Yung let's say for example, yung pong yung contractor, siya pong nagbabayad ng notaryo.
Hindi magandang practice siguro yun. Kasi kayong gumawa nun eh. Di ba? Totoo ba yun na nandito si Mister Fernando Yap?
Nung pinanotaryo yung inyong ah, kontrata between uh, Ping An, tama? Panahon pa ni dating Mayor Loretta Wong. Sino po ba nagbayad ng notaryo?
Pagpirma po yung, ay, pagpirma ko ng kontrata, Your Honor, ah, binalik po sa kanila yung, yung, hindi po.
Notaryado na. So hindi ikaw ang nagbayad. Oh. Nakita mo na ang practice ninyo, engineer. Hindi, hindi kayo ang dapat eh. Pero paano niya babayaran? Eh, hindi naman totoo si Oscar B. Colis. Hindi ba? Hindi totoong tao yun eh. Kaya nga hinahanap natin kung sino yun. Sapagkat either ikaw yun o si Secretary George Carino. Kayong dalawa lang eh. Doon lang umiikot yung nagnunotaryo. Kasi uutusan mo yung namatay na tao, gagamitin niya yung sasakyan mo, after ten minutes, babalik sa'yo, notaryado na. Alam ko eh, may nagsabi sa akin. Totoo hindi?
Ah, hindi po totoo yung kasi dahil di, hindi naman po ako nagpapagamit ng sasakyan ko sa mga nagpapanotaryo.
So, hindi mo alam na itong mga pinanotaryo mo ay bogus, mga palsipikado ng mga construction contract.
Actu- ah, yung pong, ah, kaya nga po nagpapasalamat po ako sa Congress na at least nalaman ko po na dapat aware ako po sa pagnonotaryo ngayon. Ah, dahil nga po sa lumitaw na yan, ta- kaya po nagpapasalamat po ako.
Ngayon mo lang nalaman na hindi totoong tao si Oscar B. Colis.
Opo, ah, to tell you honestly.
Gusto mong maniwala kami sa'yo? Madam Auditor, C O A, anong gagawin niyo sa mga kontrato na kontrata na palsipikado na pinatupad ng San Simon?
Ah, based po sa ating existing, uh, <clears throat> excuse me, C O A rules and regulation po, uh, for the prevention of irregular, unnecessary, and excessive, ano po, it falls under irregular and then it, it will be subject for a notice of disallowance po, kung it be found irregular po. And uh, actually po, if I may add po, based po sa ating uh, manual po on financial audit, the audit opinion is only based on the financial statement and uh, sinasabi po namin sa mga uh, engagement po namin before we proceed with the audit that uh, notwithstanding if there's fraud, so based sa regular audit po muna, what will transpire, pero kung may maka- makikita rin po kaming fraud within the ano po, we will communicate it accordingly to the management.
And so far po, based on our audit, we we use the presumption of regularity. No po, pag po nakita po na namin yung documents that it is in order, it is presumed regular po. Otherwise, sabi niyo nga po, if there are complaints, we re- really dig deeper po pag may mga ganun po. Since, yun po.
Ano yung gagamitin mo? Presumption of regularity? Sinasabi na nga natin, yung Oscar P. Collis is a fictitious, non-existent, bogus lawyer. Inamin na nga rin nila eh.
Okay po. So,
What, what do you mean presumption of regularity?
I, Your Honor, sorry po for that. Uh, I just miss ano po, the, the, the idea. So,
Ngayon po napatunayan na natin na itong mga kontratang ito, anim lahat, dumaan sa munisipyo ng uh, Pampanga, ng uh, San Simon.
opo. Opo.
Anong gagawin ninyo?
If,
Palsipikado lahat ang mga kontrata sapagkat it was notarized by a non-existent, fictitious, bogus individual.
uh, it is presumed uh, irregular po, and then uh, hence it is uh, an appropriate audit notice, which is a notice of disallowance. If warranted po, will be issued po. So we will account for it po.
Engineer Bonus, nung nakaraang hearing, tinanong kita kung bakit nawala si Ping An Construction at pinalit mo si Viking. Samantalang merong uh, valid contract between the Municipality of San Simon and Ping An, ito notaryado talaga ng totoong abogado. Pagkatapos ay meron pang uh, groundbreaking ceremonies na dinaluhan pa ng D I L G. Pagkatapos, Mister Yap, sumulat ka pa sa B A C. Hindi ko alam kung sa B A C o kung kanino ka sumulat, requesting for the release of fifteen percent advance payment. Tama? Bakit sinabi ni Engineer Bonus na wala, hindi niya alam kung anong basis ng former mayor kung bakit kanya kinontrata? Hindi ba totoo yung kontrata ninyo?
Totoo po yung kontrata, nagpirma pa nga ako eh.
So, sabi niya kasi hindi niya raw alam ang basis ni mayor. Hindi niya hindi niya kinoconsider yung kontrata na pinirmahan mo at pinirmahan ni ng uh, San Simon represented by the former mayor.
At saka,
Nagkaroon ng groundbreaking, hindi rin niya alam ang basis ng groundbreaking.
Hindi ko na po alam.
Nagkaroon na ng amnesia si Engineer Bonus. Ipinalit niya si Viking, traders, whatever, pero ang nagnotaryo, isang bogus na abogado. Engineer Bonus,
Uh, palagi, palagi ko po sinasabi uh, sa last hearing, uh, Ping An did not attend uh, the bidding at wala po kaming, nandyan po yung mga B A C members ko na they can testify na wala naman nagkaroon ng bidding na nag, uh, nag-participate si Ping An. So, uh, si Mayor, uh, the late Mayor po, uh, ginawa, gumawa po siya ng kontrata. Uh, hindi ko po nga sinaalam ang basis ng kontrata. Kaya po uh, sinasabi namin, uh, nandito naman po yung mga schedule namin for the second bidding. Nandiyan po yung mga aking mga B A C members na they can uh, testify na Ping An did not attend nor ni, ni participate du- during the first bidding.
totoo ba yung sinasabi niya?
Ang pagkaalam ko po, Your Honor, eh, Your Honor, eh, nagka-bidding po, inisyuhan po kami ng notice of award, then, at saka sinabay po yung ah, no- notice po ay of award pa.
Notice to proceed. O, nauna muna yung notice of award, pagkatapos notice to proceed, di ba?
Oo. Opo. Oh, yung kontrata po. Pagtapos, hindi ko na matandaan kung sabay po ng notice to proceed yun.
So kaya ka sumulat sa kanila, humingi ka ng fifteen percent advance payment.
Opo, opo, kaya alam ko po, ah, maayos yung proseso. Pag ah, bigay ko po nung sulat na fifteen percent mobilization, ang sabi po nila, ah, ah, cancel po daw yung kontrata at ah, may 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 kulang na papeles. In my part naman po, mag-uumpisa ka pa lang po, eh, problema na yung, at saka masalimot na naman, problema, hindi na po ako, pinabayaan ko na lang po.
So Engineer Bonus, ano ba ang tuntunin para kansilin mo ang isang existing contract?
Eh, hindi, hindi po ako nagka-cancel ng contract. Palagi po sinasabi, yung contract ginawa ni late mayor, hindi ko po alam kung saan ang, anong basis niya.
Bakit kailangan mo tingnan ang basis? Eh, mayor yun.
Hindi po, kasi ang nagiging basis po ng, ah, ng head of procuring entity is the B A C resolution for the winning bidder. Yun po ang ini-endorse namin sa, sa head of procuring entity para gawin niya pong basihan na itong si contractor na nakipagbid at siyang nanalo, siyang magiging award, siyang gagawa ng kontrata between the head, the, the head of the procuring entity and the winning bidder.
So wala po kaming in-endorse nor through the, our B A C, uh, B A C resolution signed by all the B A C members na wala po kaming binigay na uh, rec- recommendation from the head of the procuring entity that will be the basis of the of the head of the mayor para po doon sa contractor.
Mister Yap, totoo ba yung sinasabi niya?
Hindi ko na po alam sa kanya, sir.
Hindi ka na rin maniwala sa kanya. Alam mo, en- engineer, kasi napakahirap paniwalaan yung sinasabi mo sapagkat valid yung contract. Nagkaroon ng groundbreaking at pagkatapos humihingi pa ng fifteen percent na advance payment ang Ping An. Pagkatapos nun, bigla ka na lang gumawa ng iba pang kontrata. This time, sa Viking mo ibinigay yung kontrata. Ngunit ang nagnotaryo, kagaya inulit-ulit natin, ay isang palsipikadong tao na nagpapanggap na abogado. At kayo-kayo rin naman ang nakakaalam kung sino siya at paano niyo siya kinakasangkapan para sa ganun ay manotaryo ang inyong mga kontrata.